Mag-catwalk ka. Hindi, dapat dalawa kayo mag-catwalk. Go, mag-catwalk kayo.
Grabe. Bigyan niyo kami ng catwalk ninyo habang pa-enter kayo dito.
Oo, go, kayong dalawa.
Ano?
Mag-catwalk kayo.
Catwalk, amin na po yung
Grabe. Ito na naman itong mga ano.
Mag-aura-aura kayo. Okay, ready?
Paano?
Set.
Ano?
Mag-aura-aura lang kayo, te. Ano lang.
Ay, catwalk. So, dito kami gagawin.
Oo, yun, dyan.
Bigyan niyo kami ng ano, panglati ng pag-enter dito sa stage.
Dali kayo, mga Bisaya, dapat mga Bisaya, mga
Yes.
Tapos nakatalikod muna kayo.
kusgan.
Talikod, talikod.
Okay, talikod muna.
Catwalk.
Ay, fuck! Ready? In 3, 2, 1. Lyka Estrella and Kolette Madelo!
Wait lang, wait lang.
<laughs> Ano yun? Trial lang yun.
Isa, trial and error to.
Trial lang yun. Trial lang.
Okay.
Ready?
Ready?
3, 2, 1, go!
Hey! Wow! Ganun!
Okay! <laughs>
Grabe. Ang lakas ng dating nilang dalawa, no?
Yes, of course, Lyka. Siyempre, bilang parehas kayo taga-GenSan ni Kolette, ano ang message mo para kay Kolette? Grabe, napaka-successful ng album launch niya. Lyka, go ahead.
Ayan, Bebe Kolette, gusto ko lang sabihin sa'yo na napaka-proud. Sobrang proud na proud ako.
Thank you so much.
Lahat kami dito na nanonood sa'yo. And of course, kahit nandyan ako sa backstage, pinapanood kita. Paano? <laughs> Sinisilip. <laughs> And, <laughs> sobrang proud ako sa'yo since day one.
Sumisilip. Yeah, thank you po.
Tsaka sobrang, <laughs> sobrang saya ko kasi nakilala kita. Guys, sobrang sweet niyang, yung, sobrang sweet na, aminin niyo yan!
Hindi yung
It's so true.
<laughs> Totoo yan!
totoo.
Tsaka ano siya, sobrang sweet, yes! And of course, napaka-genuine. <laughs>
Sorry.
Sorry.
Genuine?
Basta yan na yung masasabi ko sa'yo. Sobrang proud ako sa'yo. And of course, andito lang si Ate Lyka mo, lagi nagsusupport sa'yo. I love you so much.
Yes, thank you.
<laughs>
And syempre, Lyka, no? Please invite everyone to stream your songs and also invite them to follow you on your social media.
Yeah, of course, huwag niyo pong kalimutan, stream ang Hi Langga. Yes, and of course, hindi mabubuo yun kung wala si Sir Jonathan Manalo. And yung mga nandito din ngayon, si Sir Rox, yan, siya din yung bumuo ng mga kanta ni Bebe Kolette.
Yes.
Yes, and of course, ano po? <laughs>
Ate Andy.
Si Ate Andy din!
Yes.
Yes, and of course,
Tayo ka nga, Ate Andy. Say, woo!
<laughs> yes, and yun lang po, i-follow na lang po kami sa aming social media accounts and all. Yeah. <laughs> Hindi ko alam kung ano sasabihin ko.
I got yeah, totally.
<laughs>
I love it. Thank you so much, Lyka. Iba yung Lyka na napanood natin for today. Kaya thank you so much, Lyka, for
Yeah.
Thank you so much, Lyka.
joining us.
Pero before ako mag-thank you, gusto ko na mag-thank you sa aking pinakamamahal na co-grand champion. Nandito sila ngayong gabi. Carmel Collado and of course, Ate Mariel Montillano. Nandyan sila. Tinulungan nila ako sobra.
Ang sweet! Ay. <laughs>
Sobrang sweet talaga, no?
Yes, okay. Once again, Sky Dome, let's give it up for Lyka Estrella!
Thank you so much, Lyka!
Thank you, Lyka, for joining us.
Thank you.
Grabe. Moonies, proud ba tayo kay Kolette? Yes! And alam naman natin, guys, di ba si Kolette, isa siya sa mga recipients ng Most Promising Female Star Award in the 2024 TAG Awards Chicago. Kaya naman, congratulations, Kolette! And definitely, alam naman natin, we want the show to continue. Kaya again, presenting to you one of the 2024 TAG Awards Chicago Most Promising Female Artists, Kolette Madelo!
Madelo!
Thank you po! Wow! Thank you so much!
Grabe, grabe.
Yes!
Yes! Let's go! Kung hindi naman dahil sa inyong suporta sa akin, hindi natin yun makukuha.
Alright.
Ganyan, di ba? Bakit hindi ko nag-agree dyan?
True.
Parang wala ko narinig, yes!
I think ano, ready na si Kolette na ano, kumanta ulit.
Oh.
Diba?
Parang perform na perform ka today, eh, no?
Yes.
True.
Ready ka na, Kolette?
Ready 101%.
101%. Kaya naman, ibigay na natin ulit ang stage kay Kolette Madelo!
Kolette Madelo!
Ano man ang mangyari, I am proud to say na ako ay ako. Kayo ay kayo. Diba? At ako, di ko babaguhin kung ano pwedeng magbago man. Siyempre, magbabago ako for the better. Ngunit, Skydo, hindi pa tayo tapos dahil bababa muna ako sa stage. Pero may aakyat na naman na magper-perform. Please, make some noise for 1621! Asas! Basta tungkol sa mga love. Yung mga ano dyan, kumikirig na. Ambot na lang sa inyo. Basta tungkol sa love ay mga munis. Uy! Sila Fyang may... Munis, may nagbubulong sa akin. May hinahanda. Wait lang, may hinanda kayo para sa akin? Ano yun? Ay, sorry. Si Fyang kasi ang kaharap ko. Basta si Fyang, ganun-ganun siya. So, na-appreciate ko po talaga na may pa-surprise po kayo. Bakit kayo nakatayo? Anong meron? Ano? At sa lahat ng may alam, yung alam kong binigay niyo ba ang buong puso niyo sa love? Oh. So, back to topic tayo. May binigay, ay, may hinanda ba kayo na sorpresa para sa akin? Sige, bye po. Charis. Ha, meron? Meron? Sige na nga, ako na magsasabi. Okay, let's watch this.
Bawal pa, bawal pa.
Baka
Okay. Kolette, in 3, 2, 1.
Go.
Ano to? Yun! And then isa pa, Kolette, a prize.
Meron siya prize? Ay, ang iba na.
Meron siyang award para sa'yo. Ma'am, ano po yung award na yan?
Wow! Grabe.
Una, we would like to congratulate you for being one of the nominees of, wait lang ha, may kopya ako.
Wow. Basta dapat nagpa-prompter ka na lang.
Okay, for being one of the nominees of VCPA Most Promising Female Star of the Year. So flowers.
Yeah. Thank you, laki naman.
Okay, para sa'yo. Kuhanin na lang sana, mabigat.
Thank you po, PJ. Dapat.
Ayun.
Sorry. Sorry. Dapat pera na lang ba sabi ko? Charot lang.
Ayun.
Wala naman. Mukhang pera. Mukhang pera talaga ako basta sa trabaho.
And, of course, one more award. We would like to dedicate this one from our voting team
Wow. Yeah! Thank you so much!
for winning the Tag Media Best Voting Award.
Yes!
Kolette, pakihawak.
Kaya pa, kaya pa.
Sige, kaya na lang.
Okay. Once again,
Congratulations, Kolette!
Thank you so much!
And of course, thank you, Munis, for loving Kolette. Kolette, the show's not over. And of course, kami na po muna dyan, ma'am. Okay. And we will give you back your stage. Sky Dome! Kolette Madelo!
isa pa, teka lang. Dong, isa pa.
1, 2, 3! Kolette!
Kolette Madelo! Thank you po sa aking team. Kolette, thank you, Ayana and Kuya Dong. Maraming, maraming, maraming salamat! And the show is about to end. Pero kung pwede tayo, huwag muna tayong umalis. Pwede ba? Dito muna tayo, lahat kung pwede lang, di ba? For my final song, I dedicated this song to all of you. This song is about understanding that life can be difficult or complex, that we must continue to move despite the unknown or conditions and the obstacles that lie ahead of us. Dancing your way through the problems just to make it out of the valley. So, this is Galaw!
Nandito ka ngayon sa Skydome para mag album launch.
Siyempre po, na-overwhelmed sa dami-dami ng mga tao and this is my dream dati. Pero ngayon, unti-unti ko na natutupad. So, excited.
Sino ba yung mga inaya mo na manood dito?
Siyempre, mga outside friends ko and mga showbiz friends.
Yung mga showbiz friends, sino yun?
Sila Mutia, sila Jake, sila Raven, at iba pa, sila Fyang, mga housemates.
Anyways, congratulations sa VV Choice Award niyo ni Jared.
Thank you po.
Hindi siya makakapunta ngayon dahil nasa Dubai siya. Meron ba siyang mga, may message ba siya sa'yo dahil isa si Jared sa Jarlette fandom, di ba? May message ba siya sa'yo na hindi?
Ang message na lang sa akin, good luck.
Good luck lang.
Yun lang.
Si Kai, may message din ba?
Yes, nag-message siya sa akin, sabi, Ate Kolette, good luck, I love you. Anong oras na po dyan? So, nag-check siya kung anong oras na.
Kagabi nag-story ka na parang hindi ka makapaniwala na ngayon na mangyayari ang album launch mo. Hindi ka pa rin ba makapaniwala hanggang ngayon?
Actually, hindi pa rin ako makapaniwala pag hindi pa ako nakatungtong sa stage.
Ay, tutugtog ka!
Doon ako.
Speaking of PBB, kagabi, nasa PBB ka, sinundo mo si Xyriel Manabat. Ano ba yun? Kusa ka or sinabihan ka or meron kayong kasunduan na pumunta ka doon?
Kusa lang po ako pumunta kasi sabi ko, nanood ako ng eviction night kahapon. Sabi ko, si Xyriel lumabas. So, pinuntahan ko siya. So, yun, nagkita kami, nag-mingle kami dalawa.
Ikaw ang first, ano niya, first story niya.
Ako ang first, oo. At saka siya ang first na pinuntahan ko talaga sa PBB.
Gaano na kayo ka-close?
Like friend, friends, friends, friends. Pero siguro para sa akin, super close na kami kasi kahit isang beses, ay pangalawang beses namin nagkita.
Kita.
Ayun na, parang feeling ko close na kami.
About sa teleserye, may dream ka ba na makasama rin si Xyriel sa isang teleserye?
Of course, may dream ako sana mapagbigyan kami ng movie na parang magkapatid, ganyan, ganyan. Kasi marami na comment ng mga fans na ano daw, na bagay daw kami ng teleserye na magkapatid.
Oh, parehas nga kayong kulit nyo.
Oo, kulit.
Sa album mo naman, ano yung favorite song mo?
Sayaw. Sayaw.
Sayaw? Kasi ako favorite ko doon yung Sasamahan Ka Araw-Araw. Sino yung inspiration mo doon?
What? Siyempre yung mga taong andito sa paligid ko. Hindi lang basta-basta isa in a relationship. Kundi tungkol din sa mga taong nakakasama mo, in a relationship with friends, with family, ganun.
Ano yung, ito na lang, ano yung next pasabog mo after nito?
Siguro abangan nyo lang ako sa ASAP at sa mga MVs na gagawin ko and sa mga papalapit na teleserye.
Wow, maganda ba yung anong parang about saan yung teleserye na yun? Secret pa.
Secret!
Last message mo na lang sa papa mo.
Hello po, Father's Day.
Dahil Father's Day.
Happy Father's Day. I love you always and I will give you a medal na best papa in the world.
Message mo na lang sa mga fans mo.
Hello, Moonies! Thank you so much sa magpunta. Every ganap ko, andyan kayo, wala kayong sawang suporta at i-give ko din ang lahat ko para sa inyo.
Yeah, congratulations, Kolette.
Thank you po.